Welcome to my channel, ANTA TV Vlog. Ito guys, wala kaming ulam ngayon. So, isda muna. Mag-isda kami guys, tapos malunggay. Ito malunggay guys, kinuha lang to namin sa gilid, sa labas ng bahay, sa likuran. So ito, tsaka yon, mayroon din kunting alugbati. Hihimayin ko lang to guys para ihalo sa isda. Ito yung lagyan ko guys. So ihalo ko na lang to guys kasi bilis lang naman din to maluto eh. Ito yung alugbati. Ito na yung tanim namin guys. So kailangan gusto ko kasi may sabaw ngayon eh. So hindi naman kasi pwede baboy na naman, manok. So kailangan mag-isda. Pero ang paborito ko talagang isda guys ay bangus. Ayun. Naglilinis sa Robmar. Ito. Ito yung provincial life namin guys. Simpleng buhay, simpleng pamumuhay, pero masaya naman, walang gulo, walang away, tahimik na buhay. Kaya ganyan lang yan guys. Ganun kasimple ang pamumuhay namin dito guys. Pero happy life. Ang mahalaga kasi guys yung wala kang sakit, kasi pag may sakit ka, di ka makakilos yun. Kahit gaano pa karami ang pera natin guys, masasabi mo na wala palang silbi, wala palang kwenta yon. Kasi iiwan mo lang din yan. So, mas okay na yung simple, pero ayaw ko din walang-wala guys. Gusto ko rin na, siyempre, may mga daily needs din tayo. Kailangan din natin dumiskarte para sa pangailangan natin. Kasi ako talaga hindi pwede walang ulam. Kasi ulam ang pagkain ko. Hindi pwede puro eggs lang. So, kailangan may mga pagkain talaga ako na kung anong gusto ko, yun ang bibilhin namin. So, need pa rin na may budget ka. Kailangan mo pa rin ng pera para sa pangailangan mo. Yung nakabudget para pang lechon guys, hindi pa namin na transfer. Kasi, ano pa, wala pa yung lechon. Gusto ko lechon baboy bilhin namin doon sa 500 na yon. Kasi 450 lang naman kilo sa baboy, yung lechon baboy dito. Kaya nakapondo pa yon.
So, kailangan din natin ng ano, kung anong gusto natin kainin, kainin natin. Basta huwag lang kayo kumain ng sobrang mga high carbs guys, kasi yun din magbigay ng sakit. Pag di na kaya ng katawan natin, yun, may ipon na maiipon yun sa katawan, kaya nakakasama din sa kalusugan. Kaya naniwala talaga ako na mas okay yung mga low carb na pagkain guys. Kasi, hindi naman sabihin na hindi ka magkakasakit. Magkakasakit ka pa rin, pero mga mild lang, yung mga ano lang, mawala agad. So, yung nag-low carb talaga ako guys, kasi 2 years na ako nag-low carb noong October 19, 2 years na. So, mag-ano na, 2 years and 1 month na naman. 2 years and 1 month na pala. So, 25 months na pala akong nag-ano guys, low carb. Kasi October 19 ako nag-start eh. October 19, 2019, 8, 19, 20, 20, ano ba yun?
2021. Ay, di, 2022.
2021?
Ay, 2020 kasi 2021 tayo mga 2020.
Hindi. 2021. Parang ganun. Hindi, parang 20. Kasi nakita ko yung ano eh, 2019 eh. 2020. Basta ganun yun guys. So, mula pala nagkasakit ako guys. 3 years na guys. So, 3 years. Kasi yung isang taon guys, hindi pa ako naglo-low carb. Pero wala akong maintenance. Oh no, nagme-maintenance na pala ako noon. Tapos guys, kain pa ako ng ano. Anong mga sinabi ng doktor, kain ka lang, kain ka ng mga prutas, gano'n na prutas. Tapos, oatmeal, tapos, yun, kunting rice, kumakain ako guys. So, yun pala. Hindi rin pala yun ano. Kasi, tumaas pa rin BP ko guys eh. Gawa ng prutas kasi, mahilig ako sa prutas, at saka lalo na yung saba, saging na saba guys. Kasi sabi ng doktor, maganda daw yung grapes, apple, tapos yung saging na saba, yung hinog. Hinog na saging saba, tapos kakainin mo lang yun ng hilaw, hindi mo ilaga. So yun ang ginawa ko dati. Stock ako ng tagilang kilong saging na saba. Kain ako ng kain. Tapos, nagra-rice pa rin ako. Ako nagda-diet. So, Yun. Tapos, bigla naman sumama ang pakiramdam ko noon eh. <clears throat> Kaya yun, napag-isipan ko talaga mag-diet. So, yung nag-low carb talaga ako, 25 months lang. Kaya ito na ang buhay ko. Gulay, karne, itlog, isda, manok. Ganun yun. Ang pinakayaw ko lang guys, yung hindi na fresh na isda.
Labas lang ito ko.
Hindi na fresh na isda. Gusto ko yung mga fresh talaga. Kalaban ko din yung hindi fresh. Gusto ko mga fresh na pagkain. Kaya ganun. It's okay na nandito kami sa probinsya guys, kaysa nandun kami sa Laguna.
Ilan pala.
Sobra-sobra ang kayod namin doon eh. Oo, sabihin natin. Sabihin natin marami kang ipon. Kaya sa sobrang kasipagan ko, tsaka nagtatrabaho din yung asawa ko, nagtatrabaho din siya. Tuwing sahod, alam mo yun guys, tuwing sahod, yung sa mister ko, yun ang ano namin sa mga bill sa kanya. Tapos sa akin naman, pagkain, tsaka yung mga ano sa eskwelahan, yung nag-aaral pa si Bunso, yun ang ano ko. Tapos yung tira guys, iipunin ko yun. Mahilig ako sa alakansya. Alakansya talaga. Tapos, mayroon akong alakansya na ilang ano lang yun. Ilang months lang yun. Siguro mga 3 months. Nakaipon ako ng 60,000 sa alakansya namin. Kasi, tapos, 50,000, ganon. Bilis lang namin makaipon. Pero ngayon guys, wala kaming ganon. Wala kaming ipon na ganon. Kaya iba talaga. Iba yung buhay namin dati ikumpara mo sa ngayon. Pero ang ano ko lang, pasalamat lang ako sa Diyos kasi ano, masaya naman kami, magkasama na kami. Hindi na masyadong pagod at hindi na masyadong busy. Kung gusto mong humiga, makahiga ka. Kung gusto mo lang na ano, ayaw mo kumilos, di pwede. Cellphone-cellphone ka lang. So, mahirap man mag-umpisa pero at least unti-unti na rin kaming ano, unti-unti na kaming naka ano ng hanap buhay namin. Sana wala nang pagsubok na darating pa sa buhay namin. Yun lang lagi kong pinagdasal. Kasi mahirap, hindi mo hawak ang buhay, hindi mo rin hawak ang sitwasyon. Akala mo, yun na yun. Yun na yun, go ka lang sa mga plano mo.
Kasi meron kasi akong isang bagay na dapat bilhin. Kaya yon, nagano talaga ako, nagpursige na makaipon. So, hindi namin nabili guys. Hanggat yung mga gamit namin lahat nabenta pa. At nauubos lang din sa pag-ano namin, pang-allowance. Binanaro, pang-allowance. Pambayad namin ng upa. Kasi yung pagdating namin, pag-uwi namin, siyempre, gagastos ka. Tapos, hanap ka pa ng upahan. Tapos yung iba, magpa-advance, nagpa-advance ng 8K. Tapos, wala pang isang buwan, umalis na kami kasi hindi ko gusto. Gawa ng yung may-ari ng bahay, bigla lang pumapasok sa bahay. Siyempre, magugulat ka, tapos manghingi na naman ng dagdag, di ba? Sakit sa ulo ng ganun guys, yung wala kang bahay. Kaya yon, umalis kami doon. Naghanap na naman ulit ng panibagong upahan. Kasi, in case nagpapagaling ako guys, lalong sumasamang pakiramdam ko. Kasi na-stress ako, panay chat, panay text, tapos wala ka pang isang buwan, tapos may pondo ka ng 4 na buwan sa bahay. Ganun yon. At least ngayon guys, hindi na kami nangungupahan. Kaya thank you Lord, ganun lang buhay. Luto, kain, tulog, konting exercise. Yan. So, medyo mahaba-haba na guys yung video ko. So, salamat guys. Salamat sa pagpanood. Okay, bye-bye.